Hala, Tagpi, bakit? Bakit malungkot yan? Ha? Anong nangyari? Muli mga kajuit, isang mapagpalang araw po sa ating lahat at naway nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito saan man kayo naroon habang pinapanood ang video na to. So muli mga kajuit, ito papunta na naman tayo kina Tagpi at nagpahinga lang ako saglit dito. Actually, sa likod nito, dyan na yung bahay nila. Bali, yung pagkain nila ngayon mga kajuitis, ano, pinagluto ko sila ng nilagang carrots at puso ng manok. So yun muna yung ipapaulam ko sa kanila ngayon mga kajuit. At ayan, yung mga dumadaan dito is ano, kumakaway-kaway sila. So paano mga kajuit, punta na natin si Tagpi at ang kanyang mga papis. So yun mga kajuit, medyo nagbago na naman yung klima dito. Malakas na naman ang hangin at medyo malamig. Kaya't yung aking pakiramdam nga po is ano, iba na naman. Para na naman akong sisipunin. At ayan mga kajuit, ano, dinig siguro yung ano, lakas ng hangin. Ito po ang kagandahan dito sa aming lugar, ano. Kahit matindi yung araw, pero ano naman yung hangin. <laughs> So ayan na si Tagpi mga kajuit. Hello Tagpi! Ah, oh, bakit dyan lang? <laughs> Ah. Oh, ilagay ko na lang dito sa butas to ah. Iwan ko na lang dito mga kajuit itong ano, bit-bit kong timba at saka tubig. So ayan, iniwan ko at kailangan ko magmadali para lumipat sa kabilang bakod. Medyo malayo pa kasi mga kajuit yung aking iniikutan. Ayan mga kajuit, ang dami ring ibon sa mga puno dito. Ewan ko ba kung ano yung kinakain o hindi ko alam kung nakakain ba yung bunga ng puno na yan. Gusto ko palang magpasalamat mga kajuit sa ano, may nag-sponsor na naman si Manang Chiri Sobiena Benley. Nagpadala po ng 5,000 pesos para daw pambili-bili ng pagkain ni nila Tagpi. At kuha na rin daw ako doon ng ano, pambili-bili ng pagkain ko. So, pero yung 5,000 na yun ano mga kajuit, gamitin na lang natin sa pambili ng pagkain nila Tagpi, ng ulam-ulam nila. Kasi sa tubig po is ano, sa loob ng isang buwan is gumagastos ako ng 2,250. So napakalaking tulong yun, Manang Cherry. Maraming maraming salamat. Napaka supportive mo pagdating kila Tagpi at maging sa ibang aso. So bahala na yung Panginoon ang magbalik sa iyong kabutihan na ginagawa at mga pinapaabot na tulong sa mga inaalagaan kong aso dito. So andito na nga ako sa <laughs> loob mga kajuit at dito ko iniwan yung pagkain at tubig na aking inumin. So wala dito si Tagpi. Nandun na siguro sa ano. Ay, ano ba yan? Muntik pa akong <laughs> nadulas. Kaabang na ba sila mga kajuit? <laughs> Hello! Hello po! <laughs> Kumusta na po? Hello Bunso! Ha? Umipikto na ba yung ano? Hala. <laughs> Ayun mga kajuit, nasa baba lahat ng ano. Ah, dahil kahapon po kasi sa ano, malakas yung hangin dahil nag-sunstorm. Liparan na yung mga ang tawag dito, painuman. So prepare ko na mga kajuit yung kanilang pagkain. At pakakawalan ko muna sila habang piniprepare ko yung kanilang pagkain. Hello, saan ka galing Tagpi? Ha? <laughs> Nakikipagkasatan na. Ang liksi ni Tagpi. Ang liksi ni Tagpi. <laughs> Takbo-takbo ah. Ha? Ay, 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 ay. Masaya ka muna ngayon ah. Masaya muna si Tagpi ngayon mga kajuit. Ala, ala, ala. Nagtagay ng tinapay. Saan galing ang tinapay? Ha? Ayan mga kajuit, nagtatakbo ng nagtatakbo. <laughs> O wag yan, bag ko yan. So ito mga kajuit, pakawalan ko muna sila habang prepare ko yung kanilang pagkain. Sandali ah. Labas muna kayo, labas. Ayan. <laughs> Tuwang-tuwa. Sandali lang. Ay, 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 ay. Halina kayo. Nginat-ngat nila yung ano, tinapay, gutom na sila. Sino yung nasa loob? Si Husky. Ah, hindi na lang. Gusto nyo pala ng tinapay? Husky! <laughs> Gusto nila ng tinapay mga kajuit.
Halina kayo, masarap tong ano nyo. Carrot saka atay ng manok. Pasok na sa loob, pasok na sa loob. Ay, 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 ay. Chu, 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 chu. Ay! Halina kayo dito. Chu, chu, chu. Chu, chu. Chu, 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 chu. Chu, chu. Ah, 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 ah. Hala, yung dalawa nandun. Yaran. Oh. Si Charmy at si Sheba. Huwag na. Yan na. Pasok na dito, pasok na, pasok, pasok. Bilis, bilis. Ah, pasok sa loob. Ah, bilis na doon. Ayun, nandun na sila mga kajuit kumakain. Ayan. Gustong gusto rin nila yung carrots na may ano, puso ng manok. So wala pa kayong tubig, saglit lang ha. Ayan, si Tagpi naman yung bigyan ko mga kajuit. Ah, Tagpi. Ah. Ay, yan ang pangit sa'yo, ang arte mong kumain. Oh, binigyan ng pagkain mga kajuit pero ano, hindi pa susunggaban. Ayun mga kajuit, ubos yung ano, <laughs> yung pagkain. Unlike kahapon na ano, hindi sila masyadong kumain pero naubos po yung ano, yung iniwan ko din diyan. Yung pala yung epekto ng ano, ng dinideworming. Malakas sila sa tubig, din na medyo humihinang kumain. So maglalagay na ako ng tubig nila mga kajuit. Yan din yung isang attitude ni Tagpi mga kajuit. Kapag kumain, napakahinhin, tapos nakahiga pa. Ano, okay lang ba kayo dyan? Tubig? Wait ha. Nagdadaldal pa si Lolo Juit, ano, wala pa pala kayong tubig. Ayan. Lagay na tayo ng tubig nila. Wait lang, wait lang. Hugasan ko lang tong ano. Ayun, lagayan nyo ng tubig. Ang dumi.
Op, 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 matumba yan, matumba. Antay lang, antay lang. Sandali. Ah, ito, ito, ito. Ah. Dito, dito. Ay, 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 ay. Tubig. Aba, si Bunso, sinimot. Nanimot ng ano, pagkain. Ayun, grabe yung uhaw. <laughs> Dito, dito. Akit, akit. Sandali lang, sandali lang. Sakto mga kajuit, may nakita kong mga timba doon na ano, tinapon. Yun ang gawin kong ano nila para mas maganda. Painuman. Ah. Wala na to, tanggalin na natin. So habang tumatagal mga kajuitis ano, marami din akong natututunan na about sa dog. Ayan. Kapag na-deworming po pala sila, no, magiging malakas sila sa tubig. So maraming maraming salamat na Manang Chiri doon sa pinadala mong 5,000. So malaking bagay yon. Maibabudget ko na po yung iba doon sa pinambibili ko ng tubig kasi gumagastos nga po ako ng 75 pesos kada isang ganto po. Sa isang buwan, ang magagastos po natin doon is ano, 2,250 pesos para lang sa kanilang mga inumin. Dito na, dito na sa taas. Oh, bakit? Up, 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 up. Yan. At ayusin natin tong kulungan nyo. Na, malapit na kayo makasampa. So, ayun mga kajuit, tapos na silang kumain at nalinisan ko na rin tong kanilang ano, kulungan. Kaya lang, ayun oh, may dumumi na naman doon. Ah, opo. At makipagbanding-banding lang din ako sa kanila saglit mga kajuit.
At magpi-prepare lang din ako ng pagkain. Materialis mga kajuit para taasan ko tong bakod at maging si Tagpi mga kajuit, ano, ilalagay ko muna dyan sa loob para safe. Kasi madadala ko siyang ano yan, pa-space sa ano pa po, holiday. Yun lang po yung time na pwedeng pumunta ako sa clinic. So mga 2 weeks pa po yun. Kailangan na may safe natin si Tagpi para hindi siya mabuntis. Ayan, maki banding-banding muna tayo sa kanila mga kajuit. Opo. So ito pa yung ano nyo, tubig, na? Para marami kayong ano. Dito na sa taas. Sige na. <laughs> Punasan ko lang tong aking upuan. Ay, ang kulit nyo talaga. Ah, halina kayo, halina kayo. Ay, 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 ay. Oh, oh. Check natin ulit yung mga tainga. So napakaganda mga kajuit yung ano. Ano bang tawag dun sa frontline na spray. Ah, si Panda. Let's us check. Sandali lang. Ay. <laughs> Oh, si Laika. Oh, ano? Ha? Oh, tingnan nyo, napapagod ako sa inyo. Ang bibigat na nila. <laughs> Ha? Bunso. Halika, bunso. Oh, wala na. Wala na. Pati sa paa, sa tiyan, sa tiyan. Oh. Ay, <laughs> ang linis ah. Ang linis ah. Yun nga lang, hindi pa kayo nakakaligo. So, babalik ako dito mamayang hapon mga kajuit para itaas ko tong bakod nila. At si Tagpi po ano, ilalagay ko na rin dito sa loob. Medyo siguro kung ano yung matatapos ko mamayang hapon. Yun muna. Dahil Friday nga ngayon mga kajuit, day off ko at hindi ko rin sure kung ma-upload ba tong video na ngayon, to ngayon dahil ano, pag Friday po isa napakahina po ng signal dito dahil halos lahat ng tao nasa accommodation, daming gumagamit ng internet. So hopefully may upload ko po tong video na to. Ano, oh, ang dami na merong gusto sa inyo. So Sa mga gustong mag-adapt po, hindi naman po ganun kadali yun. Kung pagtutulong-tulungan nyo po yung pag-share sa kanilang gastusin, madali po natin silang maipauwi sa Pilipinas. Hindi porkita pinapa-adapt namin po is ano, wala na po kayong i-share na tulong para panggastos sa kanila. Kasi ito pong 7 puppies, malamang gagastos po tayo ng 100,000 pesos para sa kanilang pagpapauwi. So sana sumapat yun para kasama rin si Tagpi. So may tatlong naka-reserve na dyan, si Nutella, si Panda, at saka si Husky. Actually si ang tawag dito? Nakalimutan ko na yung pangalan mo, ano? Laika. Ayan, si Laika. Supposed to be ano, reserve na rin po yan para sa amin. Ang bakante na lang si Sheba, si Charmy at si Bunso. Si Bunso, mayroon din rin pala po may gusto kay Bunso. So i-message nyo na lang po yung ano, Desert Doggies para sila po yung mag-screen kung papasa ba kayo sa kanilang requirements. Kasi may mga requirements po tayo na sinusunod para makapag-adapt. Ano? Ha? Si Charmy. Charmy is ano, mas maitim siya kay ano. Tapos dito yung puti. Ha? Ang bait-bait ano? O sige na. Nandun na sila mga kajuit, na nahimik na yung iba. Halina kayo dito. Laika. Ay, Nutella. Ayan, ang dami nyo na naman kalat. So, paano mga kajuit, i-prepare ko lang yung mga materials na ano, kakailanganin dito para mamayang hapon pagbalik ko, isa magagawa ko na. Narefilan ko na rin ng ano yung kanilang food dispenser. Ayan, yung kanilang tubig, puno na po yan. Kaya malalaman natin pagbalik ko mamayang hapon kung ubos ba lahat yung tubig na yan. Dito ka kumain. Tagpi! Dito, dito. Hindi ka rin nasunod eh. Sige na. Dito tayo. Ayan, pagkain mo. Ang bira ka na ano? Ay. Huwag masilan sa pagkain.
Hindi niya naubos mga kajuit, ang dami kasi. So ilalagay ko na lang yan doon sa may ano para hindi mainitan. Tagpi! Ah, mas gusto mo ng ano, atay ng manok. So paano mga kajuit, nandito na naman tayo sa ating TagpiSerye episode 49. So 49 days na sila Tagpi dito sa kanilang nilipatan. At nagpapasalamat po ako ng marami sa patuloy na sumusuporta sa ginagawa kong vlog sa mga aso. Bagamat kung minsan nakakaranas na rin tayo ng ano, mga hindi magandang komento, pero maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong pagtatanggol sa akin. So kung minsan nga yung mga negatibong komento, itsapwera na po natin yan, hayaan na lang natin kasi mga naliligaw lang sila sa ating page at hindi naman talaga sila dog lover. So ang lahat po ng hinahanap ng mga yan is yung mga kamalian. Yun po yung kanilang makikita. Hindi nila alam yung o hindi nila makikita yung ating magandang ginagawa. Ano Tagpi? Ha? Dito ka, lapit ka dito. Si Tagpi po kasi ano, hindi siya malambing. <laughs> Maano naman siya. Kanina nga makikita doon sa video na ano, nakikipagharutan. Ha? Ba't di mo inubos yung pagkain mo? Atay na naman ng manok, gusto mo? Sa kakalabasa? O sige, bukas yun ang ano, ulam mo, pagluluto ako. Ano? So paano? Bye-bye na tayo, Tagpi. Ha? So paano mga kajuit, dito ko na lang muna tatapusin ang ating TagpiSerye episode 39 dahil mag-iipon ako ng materialis na gagamitin ko dito para itaas na yung kanilang bakod para siguradong secured sila ta hindi makakalabas. Muli, ito si Jo It Yourself Vlog na nagsasabing God is good all the time. Hala, Tagpi, bakit? Bakit malungkot yan? Ha? Anong nangyari? <laughs> Chik, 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 chik. Ah, chik, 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 chik. Ah, chik, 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 chik. Actually mga kajuit, ano, <laughs> pinaprank lang tayo ni Tagpi. Kasi paalis na nga po ako dito sa kanilang lugar. Nag-ano lang to. Naglalambing-lambing lang. <laughs> Napikit pa. <laughs> Gusto na rin pakamot ng tiyan ah. <laughs> Ayun, tumayo na.